Hello, no, so ngayon, no, um, pag-usapan natin itong tungkol sa mga tao ngayon, no, na mas pinapriority nila, no, na or iniisip ng bawat isa or mga Kristiyano na ang kaligtasan ay nasa kaanib ng bawat relihiyon. Maraming mga tao na naniniwala na ang relihiyon na kanilang pinapasukan or kinakaaniban ay iniisip nila ay siya yung or yun yung magdadala sa kanila sa kaligtasan patungo sa ating Ama. Ito ang unang-una, lagi nating tatandaan sa panahon noong unang panahon, sa panahon nilang Apostol Pablo, sa mga apostoles at, at saka sa mga propeta. Ang mga tao noon nagpipreach sa ngalan ng ating Panginoong Jesucristo at sa ngalan sa ating Panginoong Diyos. Hindi nila pinipreach na ang kaligtasan ay nasa kaanib ng bawat relihiyon, kundi pinapreach, pinipreach nila o pinapangaral nila ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo as Savior. Ngayon kasi binubulag ng bawat relihiyon ang mga Kristiyano. Maraming mga relihiyon or mga church leader, pastor na hindi nagsasabi ng katotohanan. Ang kanilang mga member ay patuloy pa rin nabubulag sa bawat bagay, no, na kanilang pinapaniwala na kabaliktaran naman sa katotohanan. Maraming mga tao na lumalakad sa dalawang daan, namumuhay sa dalawang buhay. Kasi nga hindi hindi sinasabi ng mga church leader ang katotohanan. Ang, ang sinasabi lamang nila is ganito: nandito na kayo ngayon kaanib sa isang relihiyon. Naligtas na kayong lahat sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Ligtas na kayong lahat. Yan ang pinapaniwala ng bawat tao. Totoo naman, ang kaligtasan na nasa ating Panginoong Jesucristo. Pero ang tanong, ang lahat ba nakaanib ng iyong relihiyon ay makakapasok sa kaharian ng langit? Hindi. Either dalawa, isa, or wala sa ilang member niyo. Kung sa isang relihiyon or kaanib mo, umabot kayo ng limang libo, dalawang libo, isa, tatlo, makakaasa ka ba na lahat ng iyan ay makakapasok sa kaharian ng Diyos? Ilang porsyento lamang ang makakapasok dyan kasi nga sinasabi dito sa kasulatan, sinabi mismo ng ating Panginoong Kristo, di ba? Many are called, but few are chosen. Maraming mga taong tinatawag para sa kaligtasan, pero iilan lamang ang makakapasok sa kaharian ng Diyos. Sinabi mismo ng ating Panginoong Kristo, di ba?
Hindi lahat ng tumatawag sa akin na Panginoon, Panginoon, makakapasok sa kaharian ng langit, kundi sila lamang na sumusunod sa kalooban ng Ama. So kung pinapaniwala mo ang iyong member o ang mga tao na ang kaligtasan nasa inyong relihiyon, katulad ng Iglesia ni Cristo na nagsasabi na sila raw lahat ay makakapasok sa makakapasok or ligtas na. Ligtas na raw sila. Pero alam mo naman, yung mga, yung mga kasamahan nila puro immoral, makamundo, or ano pa man yung mga bagay doon na malayo. E paano yung mga ligtas? Ano, ligtas sa, sa impyerno? Maligtas ka sa kaharian, kundi doon ka mapunta sa impyerno. Yun yung sigurong iniisip niyo yung kaligtasan. E paano kayo maliligtas kayo mga Iglesia ni Cristo kung sinasabi niyo mismo? Isipin niyo ha, tinatawag niyo yung relihiyon, yung Iglesia ni Cristo, pero kayo mismo hindi sumusunod or hindi naniniwala or sumasampalataya kay Kristo. E paano niyo masasabi na kayo ay ligtas kung hindi niyo kinakil- kinikilala ang anak mismo na siyang binigay ng Ama ang lahat ng authority doon sa kanyang anak na si Jesucristo? Ang hindi maniniwala sa kanya ay mapaparusahan. Tapos, sasabihin niyong ligtas kayo, eh hindi naman kayo sumusunod sa kalooban. Hindi na kayo nanin-, hindi kayo naniniwala kay Kristo. Marami ring iba no, ng mga kaanib sa mga M G C I, M C G I, ano ba yan? Kaanib daw ng kanila, ligtas na sila kasi ganito, ganyan. So ang iniisip nila na ang kaligtasan ng kanilang kaluluwa for judgment is ang kanilang relihiyon. Yun yung iniisip nila. Hindi nila iniisip na ang kaligtasan ay na kay Kristo. Wala sa mga relihiyon na tinuturok dito sa mundong ito. Kung yan yung iniisip nyo na ang kaligtasan ay nandyan sa relihiyon, maniwala kayo sa akin pagdating ng araw, ang relihiyon magiging pintuan yan patungo sa impyerno. Si Kristo ang tanging daan. Noong unang panahon, pinapangaral ng mga apostoles ang pangalan ni Kristo. Tanggapin niyo si Kristo ganito, pero ngayon iba na. Ipinapangaral ng bawat tao ang kanilang mga relihiyon at hindi si Kristo. So sa daling na salita, hindi si Kristo ang nagiging sentro sa kanilang pananampalataya, kundi ang kanilang relihiyon, M G C I, or ang dating daan. But hindi lang yan, marami pang iba. Hindi nyo ba alam kung ano ang purpose ng relihiyon? Hindi nyo ba alam? Bakit ipinapangaral nyo ang inyong relihiyon para at, at, at pinapaniwala nyo sa bawat tao na kayo lang ang maligtas?
Marami ngayon, hindi, ganito, ganito, ito lang yung daan namin, para nagkakamali kayo. Pag sa inyong puso, wala si Kristo, ang relihiyon ang naghahari dito sa puso niyo, instead si Kristo, you do not, you do not expect, no, you do not expect for good things pagdating sa dulo. Kasi pagdating sa dulo, walang relihiyon, walang kaanib ng bawat relihiyon ang siyang tutulong sa iyo, kundi si Kristo for judgment. Ayan, maniwala ka sa akin. Kahit gaano pa kasikat ang relihiyon mo, kahit gaano pa kamaraming member yan, wala riyan ang kaligtasan. Ang kaligtasan na kay Kristo. Na kay Kristo ang kaligtasan. Wala sa bawat relihiyon na pinapaniwalaan nyo na siyang magliligtas sa inyo. Wala dyan. At wala dyan ang katotohanan sa mga sinasabi ng inyong mga pastor. Ang katotohanan is andyan sa Biblia. Kasi minsan ang mga katotohanan tinitwist ng bawat leader sa simbahan. Binabago. Opposite sa katotohanan sa nakasulat sa Biblia. Dahil dito, ang mga tao nabulag at nalinlang. Kaya ang mga tao napupunta sa kaparusahan. Kaya sinasabi dito sa kasulatan, dahil ang mga tao hindi umabot sa kaluwalhatian ng Diyos at bumabagsak sa kaparusahan, sa impyerno. Yan ang mangyayari dito. Ito ang pagkakamali ng bawat relihiyon dito sa ating mundo. Hindi nila ipinipreach na buong puso. Hindi nila ipinapangaral na ang buong puso ang ating Panginoong Hesukristo. Kung sa ganun sana, ang Panginoong Hesukristo mismo ang siyang parangalan. Hindi sila namumuhay kung ano ang sinasabi dito sa Biblia. Kung paano magbigay ng tulong, kung paano magdasal. Basta sa kanila, kung ano yung relihiyon na pinapasukan nila, yun na yung iniisip nila na siyang magliligtas sa kanila pagdating sa araw ng judgment or paghukom. Binubulag kayo ni Satanas, kayo bawat tao na pinapaniwala sa mga ganitong klaseng kasinungalingan. Hindi ko kayo, hindi ko sinasabi no na masama yung pagsamba nyo. Maganda yan. Pero kung iisipin nyo na siyang, yung bagay na yan, yung relihiyon mo, o kaad, kaanib mo mismo, iniisip mo, ay siyang magliligtas sa iyo pagdating sa dulo, nagkakamali ka. Mapaparusahan ka pagdating ng araw. Tandaan mo, sa araw ng paghukom sa harap ng ating Panginoong Hesukristo, walang kahit sino na tatayo sa kilid, sa gilid mo upang tutulong sa iyo, as siyang wiwitness sa iyo kung paano ka maligtas. Walang, walang relihiyon na magsabi, naniwala to sa akin. Wala, kundi ikaw lamang at si Kristo. Tatanungin ka ngayon about Christ, about faith, about pamumuhay mo dito sa mundong ito. What if kung ang Panginoong Hesukristo wala sa iyo? Hindi ka naniniwala ng buong puso kay Kristo kasi nga yung puso mo or paniniwala mo, ang kaligtasan ay nasa kaanib ng iyong iglesia.
Kaanib ng iyong relihiyon. Eh ano mangyayari sa iyo pagdating ng araw? Magsisisi ka, binubulag ka ng iyong leader. Ganyan ang katotohanan dito sa mundong ito. Maniwala kayo sa akin. Maraming mga tao dito sa mundong ito na nililinlang ni Satanas. Maraming mga tao na hindi naniniwala kay Kristo or namumuhay sa kay Kristo, kundi naniniwala sila or namumuhay sila mismo sa kanilang mga relihiyon na inaakala nila ay siyang magliligtas sa kanila pagdating ng araw. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.